Pwede ang gaming site. Pero yung gaming site nalipat na sa telepono natin.
Yes, Mr.
So kung merong regulasyon na pinagbabawal ang gaming site ng 300 meters sa mga eskwelahan, bakit ka papayag na yung gaming site lumipat sa katawan mo?
Yes, Mr. President.
Di ba, Mr. President, absurdity yun? Ipagbabawal mo ang isang bagay, pero pinayagan mo yung isang bagay na hindi lang 300 meters, 3 centimeters yan sa katawan mo, Mr. President, di ba?
You're absolutely correct.
So, Mr. President, I think there is enough basis, definitely for the sense of the Senate, definitely for legislation to go on. At sana, Mr. President, unahan na tayo ng PAGCOR at unahan na tayo ng Presidente at tuluyan na pong itigil yung online gambling. Thank you very much, Mr. President.
Thank you very much to the gentleman from Tarlac.
Thank you, Senators Aquino and Zubiri, Majority Leader.
Yes, Mr. President, Senator Robinhood Padilla is all likewise seeking the floor.
This would be
Senator Robinhood Padilla is recognized.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo at sa ating pinunong mayorya. Ako po ay ninanais ko po makaugnay sa privilege speech ng ating idolo, lakan, guro. Sa inyo po nagmumula ang disiplina ng ating mga martial artists. Ako po ay saludo sa inyo. Kayo pong godfather ng aming Bangsamoro. Ang inyo pong binigay na talumpati ay tunay na kailangan po nating suportahan kasama po ang lupon ng Senado nito, sapagkat bilang ama at lingkod bayan at kapatid sa pananampalataya, matibay ang ating paninindigan po laban sa online. Hindi lang po gambling, lahat ng online. Hindi po ito simpleng libangan. Ito po ay unti-unting sumisira sa pamilyang Pilipino. Marami na pong kabataan ang naa-addict sa online, katulad po ng naging masayang usapan, pati po sa usapin ng pornografia. Lahat na po. Ang mga kabataan po ngayon, pagka kinausap mo, lagi na lang sinasabi ang salitang bored. I'm bored.
Bored.
Hindi ko po maintindihan bakit na-invento yan. Dahil nung panahon ng kabataan natin, hindi tayo nabo-bored. Marami po tayong nagagawa, kulang pa ang oras. At ngayon, naging masyado na pong madali para sa kanilang kamay ang mga smartphone. At kaya ito pong talumpati ng ating Ginoo ay eksakto po. Dahil sabi nga, yung ginagawa ng matanda ay nagiging tama sa mata ng bata. Kapag ito po ay pinapayagan natin, ibig sabihin na pupunta sa isip ng mga bata, pwede. Pinayagan ng matatanda eh. Ginagawa nga ng isang congressman habang Nagkakaroon sila ng session, may naglalaro dun sa sabong. Yun ho yung mga bagay na kailangan na nating baguhin sa ating sarili. Kaya po ang aking mungkahi kanina sa talumpati din po ng ating ginagalang na senador na Bam Aquino, na sa murang edad ay kailangan po ay mabuksan na ang isip ng ating mga kabataan na ilagay po natin yung kanilang oras sa mga gagawin nila para hindi sila maboard at maglaro ng mga tinatawag na online gambling at ano pang klaseng online na akala nila ay tama dahil ginagawa po nating matatanda. Kaya po sana suportahan po din po ninyo yung ating mga panukala katulad po ng SBN 19. Ito po yung gusto natin ng ating mga kabataan ay matuto na sa usapin na kung paano din nila susolusyonan yung usapin po ng gutom. Kailangan muli po silang magtanim, matuto silang magtanim, malaman nila yung mga tunay na problema ng bayan. Huwag naman masyadong maging pa-baby yung ating kabataan at malaman din po nila kung ano ang kahirapan ng buhay. Iyan po yung ating mga panukala para mapaglabanan po natin itong mga lumalabas na online na ito na sinasamantala yung salitang boredom ng ating kabataan. Yun lamang po. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Senator Padilla, Majority Leader.
Bato muna. Mr. President, Senator Ronald Bato de la Rosa is likewise seeking the floor.
Senator Bato de la Rosa is recognized.
Thank you, Mr. President. <clears throat> To my dear colleague, Senator Migz Zubiri, I rise to commend you for your timely and courageous privileged speech. And I would like to identify with your when you shout, shame on you, people who are behind the proliferation of this online gambling. Oo. Allow me as <clears throat> someone who has dedicated decades of service to law enforcement and safety of our people to ask a few questions. Isa sa mga anggulo nakikita natin, ang mga sikat na celebrity at influencer mismo ang nagpo-promote ng online gambling. Ngunit sa panahon kung saan nalalaman na lang natin sa mga balita, sa social media at maging sa ating mga kapitbahay at kakilala na napakarami ng nababaon sa utang dahil sa online gambling at nagpapakamatay pa yung iba.
Hindi na natin kayang ipasawalang bahala lamang ang realidad na ito. Ang nais kong bigyan ng diin ay ang aking pagkabahala kung ano ang magiging impact nito sa ating national security at sa moral fiber ng ating lipunan, lalo na ang mga kabataan. Mr. President, would the good sponsor yield to a few questions?
Yeah, I would be honored, Mr. President, to do yield to my distinguished colleague from Mindanao for a few questions.
Thank you, Mr. President. May I ask, based on your recent findings, how widespread is the online gambling now across the country? May mga particular bang rehiyon o probinsya kung saan mas malala ang problemang ito?
Parang ang nakikita po namin online, kasi kaya nga papatawag po tayo, Mr. President, ng hearing to get the official statistics. Pero yung nakikita ko online is umabot na ng 5 to 7 million Filipinos ang naglalaro sa online gambling. That's almost 6% of the population.
At ito'y 24/7, no?
O 24/7, dumadami po.
24/7.
2023, yung numero ay parang 3 million lamang. Naging 7 million in 2020, 2025. 2025. I just got new statistics from my staff. It's 30% na daw ng adult population. And this will be statistics that we'll be presenting in the hearing. Kung saan galing itong mga statistics na ito. Dapat nga yung PSA, yung ating national surveyor, yung ating PSA, the agency involved in surveying the populace, should make that as one of their questions when they go house to house. Kasi para malaman talaga natin kung sino bang sumasama dyan. Pero malalaman natin yan, Your Honor, pag matawagan natin yung mga e-wallets. Kasi sa e-wallets, yung mga members nila, for example, ang alam ko, GCash has about 80 million users eh. Yung PayMaya, mga 40 plus million users. Pwede natin silang tanungin sa mga users nila, ilan naka hook up sa online gambling.
Well, in fact, we were able to ask the same question during the e-sabong hearing that we conducted, right?
Correct. Correct po.
The PayMaya and the GCash, they responded to our questions.
Yes.
So, thank you, Mr. President. Currently, we are aware that there are legal online gambling sites with licenses from PAGCOR. However, we also receive reports that there is a proliferation of illegal online gambling sites. Have we identified the major syndicates or operators behind these illegal gambling activities? Are these locally based or are there foreign influences involved?
Well, I believe, Mr. President, meron pong mga pangalan binanggit ng PAGCOR dito sa illegal online gaming sites. Siguro kasama na natin sa Isama na rin natin sa investigation ang NBI nito to the Majority Floor Leader, Mr. President. Sama natin yung NBI. I'm sure they will have a better picture, no, kung ilan sila. Pero yes, totoong may illegal. Totoong may illegal. Katulad na kahapon, Mr. President, illegal online gambling yun, yung ay nung SONA, yung pinapanood ng congressman na isabong.
Congressman.
Eh, bawal na yun eh. So, but that's also online gambling. Gambling din yan eh. So, negosyo, illegal yun. Ayun, dapat malaman natin sa congressman saan niya nakuha yung
Yeah, because matagal lang binan ng Malacanang yung online sabong, di ba?
feed na yan. Matagal na yan. O, panahon pa ni Tatay Digong Duterte.
Yes, panahon pa ni President Digong yung pinahinto niya ang online sabong.
Yes. Yes. Opo. Opo.
<clears throat> Next, Mr. President, are we seeing children and minors being involved and perhaps even addicted to illegal and legal online gambling?
Hindi na bababa si
And if so, what measures are we going to take to protect them and penalize those who exploit them? Hindi ba dapat ay hindi accessible sa mga minor de edad ang mga pasugalan kahit pa ito ay online?
Tama po kayo, Mr. President. Tama po ang ating kapatid, si Senator Bato de la Rosa. Ang daming nalulong na yun ng mga kabataan. Dahil pag nakita niyo po yung online gambling sites, ang ganda ng, ano, eh, parang gaming eh. Di ba mga bata na yun, mahilig din sila sa online gaming. Iba yung gambling, iba po yung gaming. Yung gaming, yan yung mga shooting-shooting, ano ba yan? Yung mga, hindi kasi naglalaro ng online eh. Ha?
Nakapaglaro ba sila?
Yung mga ML, yung mga, ano ba yan? Yung nagbabarilan dun sa ano, yan, online gaming yun. Pero ginawa ng mga wise, kung sa atin wise na mga operators, yung online gambling nila, they patterned it like that. Maraming animation, masaya ang dating, talaga makulay ang pinapakita, mga cartoons dito sa mga sites nila. Kala mo nga lang naglalaro ka ng, parang nasa arcade ka lang na naglalaro doon sa arcade. So, that entices a lot of young people. Kausap ko yung anak ko po. Ang anak ko po ay taga-Xavier. He's 15 years old. And I asked him personally, "Do you know of your friends that naglalaro?" Sabi niya, he knows. Sabi niya, almost one-fourth of the friends that he knows naglalaro daw sa online. Sabi ko, paano sila nakakapasok? Paano sila nakakalusot? Apparently, ang style daw ay, according to my son, ang sabi niya sa akin, ang style is, ano po sila, extension ng GCash ng kanilang mga magulang.
Di ba may credit card po tayo na extension? May extension din sila sa GCash and PayMaya. So because of that, may access sila dito sa e-wallets na ito. At akala siguro ng GCash at itong PayMaya, yung mga magulang nang naglalaro. Hindi po nila alam ay yung mga anak na. Eh lalo na kung mga anak mayaman po yan. Eh kung yung pera na nasa GCash ay milyon, eh siyempre yung mawawalang 5 pesos, 10 pesos, 100 pesos, hindi mapapansin ng magulang yon. Pero kaya nalululong sila dahil tuloy-tuloy ang kanilang pagpusta. Hanggang baon na sila siguro sa ilang daang libo, dyan lang mahalata ng mga magulang. Pero I think that is one way na nakakalusot, Mr. President. I want to ask them that, GCash and PayMaya, if my son is right, that an extension card or an extension account of GCash and PayMaya can actually be used by children, yung mga bata, mga menor de edad, dito sa mga games na ito. Kasi baka yan ang isa sa mga titignan natin. At at the same time, kung yung position naman po natin lahat ay total ban, dapat tanggalin na talaga yung e-wallets dito sa mga accounts na to. Lahat, across the board. They should not be using e-wallets. Sabi ko nga, the basic minimum sa akin, Mr. President, is kung sabihin ng Pangulo, wala tayong magagawa. Kung sabihin niya, hindi, i-regulate na lang natin. Eh di isa siguro sa mga propose natin, wala nang e-wallets, wala nang credit card na pwedeng gamitin. For example, kukuha na sila ng scratch card. Isang proposal lang po ito. Of course, I'm for total ban. But what is my proposal? They can go to an outlet, bibili sila ng scratch card na may code, at doon lang sila pwedeng lumaro. Hindi na pwedeng sa bahay mo, hindi na pwede sa kubeta habang nakaupo po kayo, hindi po pwedeng sa loob ng inyong opisina na naglalaro dyan. Kailangan mo talaga kumuha physically nito mga scratch, parang bingo. But even with that, makakalusot pa rin yung mga kababayan natin. Kaya ang panawagan po natin ay total online banning na. We had this argument many times, Mr. President. Alam po ni Senator Bato ito, maraming kumontra na i-ban ang POGO. Ang sabi pa nga, binanatan nga ako sa isang radio station, radio program, tayong dalawa. Kaming dalawa ni Majority Leader Joel, na talagang isang oras, hindi ko na babanggitin, dalawa po sila. Bumabanat sa amin na, eh, paano nyo papakainin yung 20,000 na empleyado nitong grupong ito? Paano nyo papakainin yung ganitong klaseng group, ilang libong empleyado ng isang POGO na ito? Eh, tingnan mo nangyari. Naka-transition.